Inanunsyo na ng Land Transportation Office o LTO ang pagsuspinde sa pag-impound ng mga e-bike at e-trike hanggang sa susunod na buwan. Pero mayroon silang paglilinaw hinggil dito. Si Chelsea Arcilla, una sa Balita Live. Yes, Chelsea.
Say, hindi ibig sabihin na suspended ang impounding operation ay maaari nang magpatakbo sa highway ang mga LEV driver. Iyan ang nilinaw ni LTO Assistant Secretary Marcos Lacanilao sa isang press conference ngayong araw. Nanatili pa rin ang alerto ang mga enforcer sa pagsusuway sa mga LEV na magtatangkang magpatakbo sa National Highway, gayon man hindi lang ito i-impound. Dagdag rito, binigyan diin o binigyan linaw din ng opisyal na maaari pa rin tumawid sa National Highway ang mga light electric vehicle as long as hindi sila nagpapatakbo o nagko-cross sa highway, lalo delikado ito para sa mga driver ng LEV at driver ng iba pang sasakyan. Sa ngayon, magsasagawa ang information upang maipaalam sa mga driver ng LEV ang detalye sa impounding operation. Pero pagdating anya ng January sunod na taon ay automatic na impound ang mga LEV na patakbo sa National Highway. Tayo bukas o sa susunod na araw ay maglalabas ng guidelines ang LTO para sa regulasyon sa impound operation sa LEV. Ito ay habang hinihintay pa nila ang guidelines at coordination para sa registration ng mga LEV mula sa DOTr. Nangunguna sa balitang totoo at bago sa RC ng Diwang para sa AlaUNasaBalita.